Ito nga mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, kung nakikita nyo, mailiwalas na dito sa lugar natin na nakakadaan na tayo ng maayos at kitang-kita na yung itaas. So konti na lang. So paunti-unti binabawasan ko tong puno na to. Yan, itong bayabas natin dahil dito na tayo magtatayo ng pinakabanyo natin. So balak ko rin itaas yung pinaka-loft natin dyan. So yan, oh, nagpakulo na din ako ng malunggay mga ka-birdie. So malunggay dish yung mga ibon natin ngayon. So ito sila. Ayan. Ayan, ayun sila ngayon mga ka-birdie. So naghihintay na ng kakainin nila. Pero hayaan natin muna dahil basketing mamaya. Kailangan natin mag prepare para sa mga ganyan training. So fifth club training na natin mamaya, which is sa Victoria, Tarlac ata mga ka-birdie. So misigsag na tayo. So kung nakikita nyo din yung parteng itaas doon, ayan, is ano na mga ka-birdie, naputulan na din. So akyat tayo doon mga ka-birdie, papakita ko sa inyo yung view dito sa atin. So ano pa yung mga tatanggalin natin dito para makapag-dive talaga yung mga ibon natin sa taas. So kung napansin nyo, hirap na hirap tayo dito sa loob natin dahil medyo mababa. Laging dumadapo dito sa kapitbahay natin. So nakakahiya naman sa bubong nila. So dinudumihan minsan ng mga ibon natin yan. Kaya kung napapansin nyo, turuan natin magad magbaba yung mga ibon natin. So akyat tayo mga ka-birdie. So ito mga ka-birdie, nasa itaas na tayo. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Yan. So napaka ano pa nga, aga. So madilim-dilim pa nga. Yan, nakahapak lang ako sa sanga. So balak ko magtayo dito ng pinaka ano, pinaka pang speed bird natin. So bid tayo magtayo dito. Tanggalin na lang itong sanga na to. Para rekta dito. O rekta dito natin turuan. Yan. So tignan natin, ang napupisil pa lang naman natin na speed bird natin mga ka-birdie is si White F. Ayan. So okay naman dito. Mataas. Kaso sa pagpapatok ko, yun ang pinoproblema ko. Kaya nagdadalawang isip din ako. Hindi kagaya kung makapagtayo man tayo ng loft sa taas. Sure na. So balak ko sa linggo is bibili na ako ng mga bakal. Yan, paunti-unti is gawin na natin yung collapsible loft natin. So kaya din yung dahilan kaya inaano ko to mga ka-birdie. Yan, nililinisan ko. So konti pa. So medyo ibababa natin at saka to, yung umbrella tree. Kung nakikita nyo yung umbrella tree, yan, sobrang ano, sobrang labong na. Hindi na namin nalinisan, napabayaan na talaga. Ayan, ayun yung update ko dito mga ka-birdie. Then baba tayo ulit.
Yan mga ka-birdie. So, ganyan yung itsura pag nasa baba na tayo. So sana, yan, medyo hindi na mahirapan yung ibon natin. Mataas pa pala yung isa na yan. Yan, sa paglanding. So dati kung naalala nyo, dito yung loft natin eh. Dito yung nananalo pa tayo ng uling kay Bito. Yan. So nagugulat ako dito sa rumerekta eh. Yan ang gagaling oh. Parekta dito. Kaso yung, kung nakikita nyo ito sampalok, mababa pa lang nun eh. Ngayon, oh, taas na oh. Yan, so bumaba na yung ano natin. Yung pinaka-loft natin ngayon. <laughs> Nasa ano na lang. Nasa flooring na lang dito. Kaya pahirapan na din mag-butcher dito. Ayan. Nandito na nga din si Baby Kelsey. Ah, ano masasabi mo? Hello mga koys. Yeah. Hello mga koys mo sila.
Hello.
Oh, hello. Hello daw. Bird, bird yan. So, doon ka na. Doon ka na. Bawal ka dyan eh. <laughs> So, yun, naglilinis self guard muna. Uy. Uy, magpakita ka naman. Hey!
Eh, Bia?
Ang, may pakita ka lang.
Ayoko nga.
Nahihiya pa siya. Mukhang nawala na yung garbunak niya. Wala pa siyang ilamos daw. So, ayan mga ka-birdie, yun ang update ko sa inyo tungkol dito sa nangyayari o ano yung mga in-upgrade ko dito sa loft natin. So, hanggang dito na lang. Like and subscribe. Abangan yung basketing natin mamaya. Ingat!